Setyembre twenty-nine, twenty twenty-five, and welcome sa ika-isang daang episode ng Rated Ekis. Ako ang inyong lingkod, Ka Anton Israel. Salamat po sa mga lead convener ng Ekis sa Smuggling Movement. Na-miss ko po kayo. Inyo po sigurong napansin na tayo ay nasa one hundred episode na. Nakapag tayo sa mampana sa ika one hundred fourth episode, nangangahulugan po. Katumbas po nun ay dalawang taon ng lingguhang pagbobroadcast. Walang patid. Pero kung inyo pong napansin, ang atin pong paghahatid balita ay irregular. Hindi po ako nakapaghahatid na ng lingguhang update dahil nga po meron po akong kinakaharap na matinding pagsubok. At uh, ito po ay may kinalaman po sa karamdaman ng aking anak na nagsimula pong magmanifest kanyang karamdaman, uh, cervical cancer po, noong bandang April and May. So, uh, every week, eh, nagiging weak ang aking anak at uh, masakit po sa isang ama ang makita ho yung kanyang anak na nakaratay ho sa karamdaman at ang kanyang kalagayan ho ngayon ay hindi po talaga masasabing nag-i-improve or recoverable. Uh, dahil nga po siya ay merong cervical cancer. Gayunpaman, palagi ang ko pong iniisip ang programang Rated Ekis. At ito, tayo nasa ika one hundred episode. Tulad po ng aking sinabi, pagsampa po natin ng ika one hundred fourth episode, katumbas po nun ay dalawang taong full episodes, walang patid ng Rated Ekis. So bakit ko po yun ipinagpapauna? Binabalak ko pong mag-reformat ang Rated Ekis pagkalagpas po ng one hundred fourth episode. So malapit na lang ho, apat na episode na lang ang ating tatakbuhin, and probably ay magkakaroon po ng reformatting itong ating programang Rated Ekis. Ang magiging focus po, naiisip ko, ay tayo mag-focus na po doon sa grassroots level ng ating kampanya. Napansin ko po na dumadalang na po yung apprehension, yung paghuli o pagsabat ng mga smuggled cigarettes sa kalsada. Dahil nga po, siyempre, nakalipas na po yung checkpoints at na nag-relax na po yung security situation at bihira na po yung mabalitaan natin may mga truck na nagko-convoy at nahuhulihan. Pero ang isa po sa mga malaking huli ho ngayon ay yung tumambad po sa Belison, Antique. Ang market value po ng tatlong truck na punong-puno ho ng smuggled cigarettes ay umabot po sa fifty-seven million. Pero yung halaga po mismo ng kargamento ay nasa twenty-nine million. Kung ang market value o resale value ay nasa fifty-eight, nangangahulugan pala yung mga kargang truck, doble ho ang ganansya ng kanilang pagbabagsakan. Binibiro niyo po kung pag nakarating na po sa merkado yung mga sigarilong karga ng truck ay dumodoble ho ang halaga.
So ano po ba ang mga umiiral na estratehiya o mga taktika na ini-implement ng ating mga enforcing agencies? Ating pong napansin na may nilunsad po silang grassroots level apprehension, grassroots level inspection. Ito po yung mga nasa barangay level. Yung pumupunta po sila sa mga sari-sari store, may dala-dala po silang pulis at sila ay nagpapaalam dun sa may-ari kung pwedeng eksaminin yung kanilang mga paninda. At ito po ay tila effective, ito pong grassroots approach. Kahit konti lang po ang kanilang nakukumpiska, isang supot, isang plastic bag, ay malaki po ang impact niyan dahil nahihintakutan na ang mga sari-sari store owners na magbenta ng mga smuggled cigarettes. Yung iba po, nakarating po sa ating kaalaman, ay wala po silang alam. Yung mga nagtitinda, o baka naman ginagamit lang nila itong excuse. Baka naman sinasabi lang nila na wala silang alam, pero alam nila. Pero gayon pa man, sinasabi nila, hindi namin alam na bawal itong mga sigarilyong ito. So ang tubo po nila ay talaga pong napakalaki. Umaabot po sa twenty-five percent kapag binili nila ito doon po sa wholesaler. Now, ano po ang nagiging impact kapag napairal po sa isang barangay ang zero smuggled cigarettes ay lumalaganap po ito at nauulit at pwedeng ulitin sa ibang barangay. Yung mga sari-sari store owners ay nadadala na po. Yung iba talagang tinutuluyang kasuhan dahil paulit-ulit. Yung iba naman ay pinatatawad ng ating mga pulis. Sinasabi, wag mo nang uulitin dahil sa susunod na mahuli ka pa namin, eh talagang tutuluyan ka na namin at kakasuhan ka, ikakarga yung unang apprehension mo na amin na lamang pong pinalagpas para matuto kayo. So ganyan po ang nangyayari ngayon, ang grassroots approach. Now, pagdating po sa tobacco harm reduction, ang tobacco harm reduction po, ito po ang kadahilanan kung bakit po tayo nagkaroon ng Republic Act eleven nine hundred. Ito po ang kadahilanan kung bakit nire-regulate ang pagbebenta, pagpupromote ng vaporized nicotine products. Dahil kung wala pong R A eleven nine hundred, matutulad po tayo doon sa Amerika, sa Chicago, ng salakayin ng D O H ni Secretary Kennedy ang mga vape shop sa Chicago at kinumpiska dahil nga illegal ang pagbebenta ng mga vapes ayon sa kanila pong pinaninindigang pulisiya. So ganun din po sana ang mangyayari kung wala po tayong R A eleven nine hundred. Ang R A eleven nine hundred po ay isa pong landmark law.
Tayo po lamang dito sa Southeast Asia o maging sa buong Asia na meron pong batas na ginagarantiyahan. As long na iyan ay pumasa sa D T I, as long ang kalidad ay nasuri, pwede po tayong magbenta at mag-promote ng vaporized nicotine products. Of course, dapat isusunod po tayo sa alituntunin. Now, pagdating naman po sa konsepto ng tobacco harm reduction, ito po yung ating itinutulak. Yan po ang dahilan kung bakit po kayo nagtayo ng vape shop. Nagtayo kayo ng vape shop hindi lamang po para kumita, kundi para itulak, i-promote yung idea ng tobacco harm reduction. Ano po ba yung tobacco harm reduction? Yan po yung pagbibigay daan, pagbibigay ng pagkakataon doon po sa mga maninigarilyo, lalo na ho yung umuubos ng isang kaha, dalawang kaha sa isang araw, na makaiwas sa peligro ho ng pagsisindi ng sigarilyo. Dapat po nating alamin sa grassroots level, kayo, kayo mga bantay sa vape shops, na ang pagsindi ng sigarilyo, paghigop po niya ng usok, doon po sumasama yung mga harmful chemicals, yung mga toxins na mapanira ho sa ating kalusugan. Kaya nga po, merong diesel engine dahil may combustion. Ang usok po niyan maitim, oh, sa mga jeep, mga bus. Pero meron din pong versyon, yung electric cars, malinis, walang combustion, wala siyempreng exhaustion, walang lumalabas. So, clean air nga po. Now, tinatanggap po yan ng mga environmentalist. O, kaya kumpara mo dun sa magagatong ka, madumi. O may usok, mangingitim yung ilong mo. At siyempre, makakalanghap ka ng usok na masama. O, magbabarbecue. O, pero nang mauso ang electric, eh wala na pong usok. O, wala po yung usok at nakakapagluto ka ng malinis. At yan po yung masasabing mga kasangkapan na tumutulong para makaiwas doon po sa masamang dulot ng pagsusunog o pagsisiga. At sa pag-usad po natin at tayo po ay nakalagpas na sa one hundred fourth episode, pagtutuunan po natin ng pansin ang tobacco harm reduction sa mga katulad na programa na akin pong ihahatid. Ang ating pong focus ay ang grassroots approach. Meaning, ang kakausapin po natin ay yung mga tricycle driver, yung mga jeepney driver, yung mga nagtitipon-tipon, ah, lalo na sa mga paradahan, at doon ay atin po silang ah, papangaralan. Lalo na ho kayong mga vape shop attendees, yun po sana ang inyo pong itulak. Irekomenda po ninyo ang paggamit ng vaporized nicotine products bilang alternatibo tungo sa pag-iwas sa masamang epekto ng pagsisindi ng sigarilyo.
Atin pong pakatandaan na tapos na po yung panahon ng Flava at ng iba pa pong mga promotional gimmicks na in-apply ng mga kumpanya na kung saan hinahype po nila ang paggamit ng vape. Hindi po nila inalintana, hindi po nila isinama sa kanilang propaganda ang tunay na dahilan kung bakit po naimbento ang vape. At ang tunay na dahilan ay para po makaiwas sa pinsalan dulot ng pagsisindi ng sigarilyo. At tayo po'y magsisimula na po ng kampanya, babaguhin po natin yung impression na nalikha ng mga hype, uh, marketing activities nung nakaraan. Yun po yung mga panahon ng hindi pa po umiiral yung mga alituntunin ng R A eleven nine hundred to the fullest extent. Maraming salamat po. Dati hindi natin naintindihan yan eh. Pero ngayon na-appreciate po natin ang gawa ng O S M B sa pagpapatupad ng mga nakasulat sa batas. At ngayon ay masasabi natin tayo po ay hinog na. Ang panahon ay hinog na para iusad ang diwa ng tobacco harm reduction sa grassroots level.